At least functioning ka, kuya. Manormal nga eh. Pabigat pa eh.
<laughs>
Hindi man ako magkaroon ng chance pagbaba ko.
Ay, thank you po, thank you po.
It was a pleasure. Nakasakay na tayo ng celebrity. <laughs>
<laughs> Hello po, good morning.
Oh, kuya, ikaw ba'y natitiktok?
Thank you po. Hello po. <laughs> Yes, ma'am, napanood niyo po ba yun?
Ha? Wow.
<laughs>
Always looking forward.
Thank you po.
Well, nagpa-picture tayo kay kuya.
<laughs>
May umaayaw din, kuya.
Meron din po, ma'am. Hindi ko maiiwasan. Meron po talaga. Mga pagkakataong gano'n. Naintindihan naman kasi hindi mo lang talaga maano eh, ma- para maintindihan din yung condition. Para sa kanila yung parang takot.
Ay, ako parang celebrity ka, kuya.
<laughs>
Kaya kwento ko yun sa mga kakilala ko.
Thank you po.
Yung iba nga ma... Sorry for the term, normal.
Yes po.
Ang tatamad eh.
<laughs> Kailangan ko talaga maghanap buhay, ma'am, kasi may dalawang college po ako <laughs> nag-aaral, ma'am eh.
Ikaw nga, kuya eh. Wow! Anong year na, kuya?
Yung isa po, panganay ko, graduating na po siya ngayon.
Wow, sarap naman.
Tapos yung pangalawa, next year po. Tapos yung bunso ko naman, ma'am, pa lang po siya, ah, sa daycare pa lang po.
Naghabol ka pa, kuya.
Ah, opo.
Kakaiba ka. Yung Tourette's mo, kuya, is inborn.
Ano po siya, ma'am? Ah, sa genes po siya.
Ah,
So, bali, nag-start po siya sa akin, lumabas yung mga sign niya. Mga six years old pa lang po ako noon. So, habang lumalaki ako, ma'am, dumadami, dumadami yung mga tics ko.
sa mga anak mo, wala naman.
Mm, wala lang po nakikita ng ano, pero sana naman wala. Pero ano kasi, parang ang yung Tourette, ma'am, hindi siya nas- nalilipat agad. Kumbaga parang generation siya bago siya, ano, para mag-i-skip siya ng generation bago siya lumipat.
Ah, okay.
Yung mga magulang ko, hindi nila alam na na Tourette pala yung tawag sa ganitong kondisyon.
Mm.
Noon, akala ko noon parang mannerism lang, pero hindi pala siya mannerism.
Oo po. At least functioning ka, kuya. Manormal nga eh. Pabigat pa eh.
<laughs>
Hindi man ako magkaroon ng chance pagbaba ko.
Ay, thank you po, thank you po.
It was a pleasure. Nakasakay na tayo ng celebrity. <laughs>
<laughs>
Ah, dito na lang po.
One.
Dito na lang, kuya.
Magkano po, kuya?
eighty-eight lang po.
Ito po, kuya. Okay na po yan, kuya.
Ay, sobra po.
Okay na po yan, kuya.
Bye, kuya!
Thank you po, thank you po, thank you po. Ingat po.
Ingat ka!
Thank you po. Salamat po. Nakatip pa tayo. Yung bill nila eighty-eight lang, pero binayad sa atin one fifty. Thank you, Lord!